Sa tinuod lang, Dora, pirti na kong lipaya. Kay naa na ko'y pangayuan og kwarta. Tagain ako kwarta be. Kanang ten thousand kay magnugal ko dito balik.
Wa ka nalipay pa ning uli ko. Wa gihapon kay nautro imong batasan ba kwarta gihapon nimong giapas.
Bago pa niuli si Ate Dora pa, mangayo day kag kwarta. Ulita po nimo kwarta oy, mura ra man ka sa sugal.
Tawagan nako sila Elsa be kay excited na ako makita sila. Hello Elsa, pauli na ko ni baktas ko sugata ko ninyo be.
Yan na, nakakita na kag saging dira ah. Yan na, kay lungago na tong saging, gutom na kaayo me. Wala pa man ko kita kamo, nakakita na mo? Ariana, wala pa man mi kita. Halis Ate Rebe, kay nanawag si Ate Dora. Yehey, niuli na gyud si Ate Dora. Ate Dora, asa man ka nagbaktas kay sugaton ka namo ni Yume kay tawagan sa nako.
Ako sa saging nga nagbaktas ko pauli.
Sige Ate Dora, sugaton ka namo. Tawagan sa nako si Yume.
Sige Elsa, tawagi kay dili na ko makontak si Yume kay basig ikaw makakontak ka.
Sige Ate Dora, tawagan na nako si Yume. Kapuya di ay mangita og saging Yume oy. Sila sila Ate Elsa, nakakita na ba to sila Ate Elsa? Lagi siya. Gutom na pud ko kay basin nakakita na to sila ate karon og saging ba kay lungagon na to. Hala Yumi, nanawag si Elsa, tubaga. Sige Zia, tubagon na lang nako. Hello, kinsa man eh? Yume, ako ni si Elsa. Yume, kabalo ka? Naku ingon sa imo, muuli na gud si Ate Dora. Sugaton na to dito sa sagingan daw. Nagbaktas daw siya. Siya daw isa. Unsa, Elsa? Muli na si Ate Dora. Yay, naabot na si Ate Dora. Si Ate Dora. Sige, Elsa, sugaton na to si Ate Dora. Tara na siya. Elsa, Ariana, sugaton na nato sila. Sila Elsa, si Ate Dora, tara na.
Tara na, mouli na gyud si Ate Dora.
Tara, tara, masugat na mi dira.
Sige mga manghod, apasan ako kay gabi na ako ra biya isa.
Ate Dora! Kumusta man ka?
Ba naman si Papa mga manghod na nausab niyang batasan?
Gihapon na usab ang batasan ni Papa Ate Dora, giuna man gihapon niyang kabit, gipasagdan man gihapon mi niya. Pasagdan raman mi Ate Dora. Bisan na napon wa siya kaluoy namo.
Kung si Papa ron mayume.
Ana po to tito, nanabong na po to. Sugal naman po si Papa Ate Dora. Yo yung tagbalta si Papa sa imo Ate Dora pagabot niya karon.
Sige ra Elsa, tagaan na nako to.
Nagunsa nimo dire, Elsa? Nagnaalagi mo dire, sige lang mo tapok-tapok lagi. Nagunsa nimo dire?
Pa, na naman si Ate Dora pa. Buta ka pa. Gani pa, wa makakita. Pa nara masamong tunga si Ate Dora gani oh. Kita ka Dora pa, ara pa oh.
Na naman si Ate
Kagwapa na Ate Dora.
Pa, kamusta naman ka? Pamin ako, be. Pamin ako pa.
Maayo kay nauli pa ka dire, Dura. Karon pa ka niuli.
Gimingaw jud ko ninyo pa, balik pamilya taon mo.
Gimingaw. Asa may kwarta nimo dala dire ron? Hatagi ko kay mabalik ko to sugalan.
Wa ka nalipay pa nining uli ko. Wa gihapon kay nautro imong batasan ba? Kwarta gihapon nimong giapas.
Sa tinuod lang, Dora, pirti na kong lipaya. Kay naa na ko'y pangayuan og kwarta. Tagain na ko kwarta be. Kanang ten thousand kay manugal ko dito balik. Hatag na dugaya nimo oy.
Bago pa ni uli si Ate Dora pa, mangayo dahil kag kwarta. Ulita po nimo kwarta oy, mura ra man ka sa sugal.
Ayaw pag-apil-apil diha, Mayumi. Aba ko bitaw nang abot si Dura mo gani nga ba nalipay ko kay naa ko'y pangayuan og kwarta. Hatag na, Dura, unsa man kani ka mohatag ng kwarta?
Sige lang pa, mag-withdraw ta ugma para sa imong pagsugal.
Ugma ugma pa jud ka. Unsa man uli nimo diri kwarta, may pa mauli mo.
Ate Dora, wa sad kaluoy si Papa sa ato aba.
Dahil lang na mga manghod, mamaktas na baktas.
Tara.